So, hi guys, kumusta kayo? So, for today's video, samahan nyo ako at maglalalamove ako guys. So, tatry ko kung kamusta yung kita sa Lalamove. So, samahan nyo ako. So, actually guys, meron akong sariling work. So, Lalamove, testing ko lang kung okay siyang pang part-time o hindi, <laughs> negative. Samahan nyo ako guys sa unang biyahe ko. So guys, umalis ako ng 11 AM. So tinanghali na ako kasi nag-asikaso pa ako sa bahay at nag-alaga ako ng bata. So hanap tayo ng first booking. Samahan nyo ako. Update ko kayo kung may nakuha na ako guys. So yun guys, nakakuha na ako ng first booking. So ang booking natin for today, so 127. Dito lang, QC lang din. Tapos Novaliches deliver. Hi guys, siya nga pala, taga North Caloocan pala ako. So kapag taga North Caloocan ka, expect mo na na grabe ang traffic palagi. Kada kanto yan, Almar, Zapote, ito Olympus. In short, traffic sa lugar na to pag napadpad kayo dito. So papunta na ako sa first pickup. Update ko kayo guys. So ito yung first na item na nakuha natin. Ay, ito na parang sticker siya. So magaan lang naman. So hanap tayo ng kasabay na booking guys. Hanap tayo kasabay para hindi sayang yung gas. So kay Lalamove, okay lang naman magkaroon ng kasabay. Okay guys, so update ko kayo yung second pickup namin. So sinabay ko, going ano siya, going below na siya. So along the road lang naman. So hatid ko lang tong sa Uyo. Then doon na ako didiretso. So ang rate na nasa 280 guys. So pwede na. Update ko kayo mamaya. Guys, so ayun, na-drop ko na yung isang ano natin guys, isang deliver natin, yung unang booking natin. So ayun, isa sa mga nagiging problem dito sa Lalamove, yung wrong pin. So kanina, yun, nag-drop off ako. Tumawag ako kay customer, sabi malayo pa raw pala sila. So para kang detective na hanapin pa kung saan yung address nila. So ayun, at least nababa na natin. So punta tayo sa next deliver sa may Cubao banda.
Let's go! So yun guys, may nakuha tayong third booking, sinabay ko around sa Uyo lang din. And then going New Manila, so around St. Luke's area, Herod. So this one nasa around 200 plus. So sinabay ko na along the way naman. Sayang. Samahan niyo ako guys. So third booking, let's go. Okay guys, second drop off natin. So dinrop ko siya dito sa may pagawaan ng jersey. So ang bill niya 283. So ang binigay ni client 300. So next tayo, hatid natin yung kasabay kong sa may New Manila. Okay, so hatid muna natin, then kain muna tayo. Nagugutom na ako. Update ko kayo guys. Hi guys, update. So may nakuha akong fourth booking. So since wala na tayong balance sa LALAMOVE, nagkumuha ako ng Lala Credit para kahit paano dun magbabawas si LALAMOVE ng commission niya. Siya nga palang ang commission ni LALAMOVE guys is 20%. Laki. So masakit. Ibig sabihin kung 100 pesos ang booking nyo, 20 pesos doon kay LALAMOVE mo pupunta. 'Di ba? So sige, mamaya compute natin lahat guys pagkatapos ko. Yan guys, so napalaban tayo ng buhatan. So third drop off, nababa ko na. Ito yung na-drop ko. Ayan. Benteng sako ng loam soil. Grabe. So wala daw magbubuhat. So no choice, ako magbubuhat talaga. Ang masaklap, walang tip. <laughs> Mayayaman yung client. Tapos walay pa rin. Sige, hanap tayo booking ulit. Next booking natin para makauwi na agad. Update ko kayo guys. Hey guys, so ngayon, fourth booking. Na-drop ko na microwave oven. Hinatid lang dito sa may San Juan. Mga condo dito sa San Juan. So hanap ako last booking, fourth, pauwi para hindi sayang gas. Let's go guys. So ayun guys, habang traffic, computan tayo. Sige. So naka-anim na booking ako. Sa first booking ko, sa Uyo on deliver. I-less na natin dito guys yung 20% ni LALAMOVE. Okay, so unang deliver ko naka 181 ako. Pangalawang deliver ko 226. Less na dito yung kay LALAMOVE guys ha. Third deliver ko 188. Pang-apat na booking natin, dineliver sa San Juan, 152. Ito yung Lala Credit. So may dalawa akong nasabay pa uwi. Ang 321 plus 205. Less na natin ng 20% guys. 420. 420 yung dalawang booking ko. So total guys ng nabiyahe ko sa anim na booking is 1167. Okay. So sabihin natin less na natin yung gas guys. Nagpagas ako kanina ng 400 pero bitin. Sabihin natin magdadagdag ako ng 200, more likely 600.
Less 600. Okay. So ang net na kinita ko is 567.8. So para sa akin, kung sa inyo yung kotse, walang problema, hindi kayo lugi eh. Pero kung naghuhulog kayo ng sasakyan, medyo talo kayo guys. Mahirap. Ang dami pang pinapadala ni customer, punong-puno yung sedan nyo. Kawawa. Pero kung sideline, pang additional income lang, walang kaso, walang problema. So bumiyahe ako ng 11, matatapos ako ng, sabihin natin 6. So 7 hours of driving guys. Sabihin natin 600 kasama yung tip. Not bad naman kaysa manood ka ng Netflix sa bahay. Diba? So okay na rin. Pero for the effort, for the pagod, parang nabibitin ako eh. Ang laki kasi ng kaltas ni Lalamove, yung 20%. Medyo <laughs> nanghihinayang ako. So ayun guys, salamat sa mga nanood. At samahan nyo ulit ako sa susunod na biyahe ko. Okay?